Sarah Geronimo, gustong makakolab naman sa concert ang SB19. Yan e diretsahang sinabi niya sa interview after the Umaaligid performance nila sa ASAP stage. Narito ang buong kwento at panoorin muna natin ang videong ito.
The Kings of P-pop! SB19! SB19, welcome on the ASAP stage!
Grabe din talaga, world class kung world class ang pinakita nila sa performance nila kanina for their newest collaboration single. Smash hit din ito dahil trending din ito online at sa mga streaming platforms. Umaaligid. Ayan na nga, pinerform ni Sarah G, our pop star royalty superstar na syempre na-miss nating lahat na mag-perform sa ASAP. And of course, P-Pop Kings, SB19. So napakaganda ng kanilang performance. Second performance live nila ito after Acer Day 2025 sa Mall of Asia Arena. At dito natin pinakita na napakita nila yung parang intimate performance dahil syempre malapit ito sa stage, yung mga tao, and at the same time, syempre televised ito. Kaya magandang maganda rin ang kuha ng stage setup, yung lights, and of course, yung performance nila. So wala akong masabi. Pero ang napansin ko at narinig ko during the interview is napaka-humble talaga nilang lahat. Alam mo yon, yung parang may sinasabing papuri itong si Sarah Geronimo sa SB19, binabalik naman ni Stell, ni na Pablo, kay Sarah G naman na syempre, no, it's their great privilege and honor na makaperform din ang nag-iisang Sarah Geronimo. Pero silang lahat, napaka-humble talaga nila kanina and nakakatawa lang yung kulitan nila, parang alam mo yung parang hindi sila superstars and at the same time, nagimbal talaga ako sa tanong na kung saan eh mukhang may pinaplano silang concert, no? Oh my goodness, dance, concert, grabe talaga. Ay nako. Kung magkatotoo man ito, G Studios, G Productions, Ones Entertainment, baka naman. Baka naman hindi lang sa music video at sa song mako-collab ang two of the greatest performers ng bansa, no? Kundi pwede rin sa concert scene at concert stage, we'll never know. So manifest na lang natin ito kagaya ng kanilang #ASAPManifest kanina na number 1 trending ang SB19 at Sarah Geronimo Umaligid sa X. Kaya congratulations SB19 and Miss Sarah Geronimo.